Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Update, update lang guys. Ayan, sa lagay po dito sa Loon, Bohol ngayon mga Q, as of 6:30 PM guys. Grabe. Yan, marami na pong tao dito mga ka-Q sa concert venue po ng ating idol, Elias J TV. Grabe, madilim na pala yung 6:30 ngayon, no? <laughs> Madilim na siya mga Q. Ayan, no? Mukha po siyang hating gabi mga Q. So makikita po ninyo guys, marami na pong tao ang nandito ngayon sa concert venue po sa Loon, Bohol mga Q. So expect natin guys na dadami pa yung tao mamayang mga bandang 9 to 10 mga Q. Kasi lalabas daw si Elias J TV mga Q mamaya, mamaya pang 10 PM bro, no? 10 PM pa daw lalabas si Elias J TV. Pero ito kasi guys, yung mga nandito kasi ito yung medyo nasa malayong lugar dito po sa Bohol mga Q, na dumayo lang talaga dito para masilayan po ang kanilang idol, Elias J TV. Ayan, siguro yung mga taga dito mismo guys sa Loon, Bohol, mamaya-maya pa yan pupunta mga Q. At huwag kayong mag-alala guys, kasi i-update ko rin kayo mamaya, ayan, sa lagay dito ngayon sa Loon, Bohol mga Q. So kagabi guys, kita nyo naman sobrang daming tao, diba? Sobrang daming tao po sa concert ni Elias J TV. Ayan. So dito naman guys sa Bohol na ito mga Q, suki po dito si Elias J TV mga Q. So panigurado, dudumugin na naman to ng napakaraming tao mamaya mga Q. So nakita nyo naman yung concert venue guys. Yan, kahit 80 to 90,000 ay kaya po dito sa concert venue na ito kasi napakalaki po niya mga ka-Q. Ayan, so kitang-kita nyo naman kini na sa update natin ay kasya daw dito yung 80 to 90,000 mga Q. Pero mas maganda mga Q na makapunta kayo ng maaga. Ayan, para hindi naman yung sobrang layo na po kayo kay Elias J TV mga Q. Siyempre kung gusto niyo mag-selfie sa kanya, gusto niyo makapagpa-picture, gusto niyo siyang makamayan, siyempre guys, ang layo-layo niyo na, 'di ba? So mamaya yan, siksikan na po yan, hindi ka na halos niyan makasingit mga Q. Agahan niyo yung pagpunta para naman makalapit kayo kay Elias J TV. Maganda-ganda na po yung pakiramdam ni Elias J TV ngayon guys sa mga nagtatanong. Yan, maganda-ganda na po yung kanyang pakiramdam. Siyempre guys, meron din naman po siyang vitamins, meron din po siyang gamot. So expect natin na maganda rin po yung kanyang performance mamaya. Kasi kagabi guys, partida, meron pa siyang sinat nun kagabi, pero nakapag-perform po siya ng maayos mga Q. So ipagdasal lang natin mga Q na maging successful tong gig na ito ng ating idol Elias J TV. Grabe guys, maraming good news ngayong araw mga Q. Ayaw ko nang <laughs> sabihin dito guys kasi ayaw ko nang pag-usapan dito yan. So manood na lang kayo sa ibang mga content creator mga Q. About sa hearing kanina mga Q, Ayan, sa Elias J. TV Band at sa kabilang side mga Q. So maraming good news, alam nyo naman siguro yan mga Q. So basta guys, yan, i-enjoy lang po natin yung concert mamaya ni Idol Elias JTV dito po sa Loon, Bohol. At sana po maganda po yung signal. Ayan, kasi kagabi guys sa Iloilo mga ka-Q ay maganda po yung signal. Tuloy-tuloy yung live <laughs> natin guys. Yan, tuloy-tuloy yung live. Hindi lang siya ganun kalinaw mga ka-Q, pero at least tuloy-tuloy. Pero maganda talaga mga ka-Q pag 100% goods yung internet connection guys sa isang lugar, dahil bukod sa maganda yung resolution ng video na mapapanood natin ay tuloy-tuloy po siya, wala po siyang putol mga ka-Q. So yun lang guys, yan po muna yung lagay dito ngayon sa Loon, Bohol sa concert po ng Idol Elias JTV. Ako po si Super Q, nag-uulat. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like, comment, and <laughs> subscribe. Ay, nagpalitan na tayo. Joke lang guys. So yun guys, basta i-ano nyo lang sa mga bago po dito sa aking YouTube channel, paki-ano naman po, paki-subscribe naman po yung aking YouTube channel. Kasi mamaya guys, magla-live po ako mamaya. Ayan, para makapanood din po kayo ng live dito sa YouTube. Yan, sa mga nakaantabay lang po talaga sa YouTube. Wala po akong Facebook. Yan, hindi po ako nag-update doon ng about Elias JTV. Ayan, dito lang po talaga sa aking YouTube channel kasi more on professional po talaga yung mga viewers natin dito. Yan, wala po tayong toxic na mga viewers guys. Yan po napapansin ko dito sa aking YouTube channel. Wala akong nababasang comment na napaka below the belt. Wala po. Meron po mga opinion lang. Yan, meron po mga suggestion, pero yung nanglalait ng tao, wala po. Wala po yan dito sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat mga Q. Ingat po and God bless. Abang-abang lang kayo mamaya sa mga update pa natin dito po sa Loon, Bohol, sa concert po ng ating idol, Elias JTV. Ito po yung lagay ngayon, 6:30 PM dito po sa Bohol. Maraming salamat guys sa panonood.